Bukod sa bawang, sibuyas ang isa sa pinakaimportanteng sangkap o aromatics sa pagluluto ng ating pagkain. Pero alam nyo ba kung paano inaani at inaalagaan ang mga sibuyas na ito? Tara, ating alamin. Ngayon, nandito tayo ngayon sa bukid na kung saan tinatanim ang mga sibuyas. Ito ang sibuyas. Ganito ang itsura ng sibuyas bago kapag siya ay nabunot, no? Pagkabunot ng sibuyas, hindi pa siya agad-agad puputulin kasi meron tayong tinatawag na proseso na curing, okay? So yung curing na yun, ilaladlad ang mga sibuyas, pansamantala kahit papaano malanta ang kanyang dahon, matuyo ang kanyang bulb, bago natin siya puputulin. So yung proseso ng pagpuputol, makikita natin doon. Sasaksihan niyo po ngayon ang pagparaan ng pagputol ng mga sibuyas. Okay, so ayan siya. Trivia po tayo, ang sibuyas ay hindi po siya root crop. Okay, kasi yung kanyang ugat, ito ang kanyang ugat. Ayan, ang ugat ng sibuyas. At itong malaki na to na kulay pula, hindi po ito parte ng ugat, kundi ito po ay parte ng stem ng sibuyas. Ito po yung tinatawag natin na modified stem o yung tinatawag natin na bulb. So ito po ay parte ng leaf or uh, fleshy uh, leaf sheath ng sibuyas. Ngayon, i-interviewin po natin yung isa sa mga magsasaka po na nag-palago ng mga sibuyas na ito at kung ano yung kanyang naranasan ngayong maghapon na sa pag-aani ng sibuyas.
Yeah, ilagay ko sa
So, ang ating farmer po ngayong hapon ay si...
Ah, hindi po.
Kuya Al po.
Ayan, si Kuya Al po yung ating kasama. Okay, Kuya Al, ano po yung pinakamahirap na naranasan niyo po sa pagtatanim ng sibuyas?
Marami po. Pag-spray, pagpatubig.
Eh, patubig, ano po yung pinakamahirap niyo naranasan sa pag-i-spray at bakit po kayo nag-i-spray?
Marami pong uod.
Ayan. So, yung pinakita po natin kanina, ah, ganun po yung itsura kapag ang mga sibuyas natin ay inuod. So, ang ating pong mga magsasaka ay ah, tinatawag po natin itong crop protection, no? Or pinoprotektahan natin yung ating pananim para hindi maubos ng uod. Kasi kapag naubos na ang dahon, dahon ng sibuyas at wala pa siyang laman o pinaka-bulb, eh wala po tayong aanihin at sayang po ang ating mga investments na sinimulang uh, ipuhunan sa pagtatanim natin ng sibuyas. Ano po masasabi niyo sa init ng panahon ngayong maghapon?
Hindi po.
Wala.
Masakit sa katawan.
<laughs> Ay, ma- ayan, masakit po sa katawan kasi sobrang init, nakakahilo ang init maghapon. Kaya ah, nagpapasalamat tayo sa ating mga magsasaka no, na nagtsatsaga sa init ng araw para ah, yung mga agricultural produce na meron tayo ay maidala sa ating mga hapagkainan. Kapag tayo po ay nagtanim ng sibuyas, ang proseso po, nasa proseso po tayo ng tinatawag natin na production. Okay, yung production, tayo po ay nagtanim, inalagaan natin, nag-abono, nagpatubig, umani, pagkaani. Ang usually po na ginagawa ng ating mga magsasaka ay binibenta po nila ng wholesale ang ating mga sibuyas. So, makikita niyo po sa aking likuran, ang truck na ito, ayan, isa po ito sa example ng assembler, no? Yung mga inani ng ating mga magsasaka, sila yung bibili o yung mga tinatawag natin na middleman. Tignan nyo ngayon, itong mga dahon ng sibuyas dito sa mga bandang ano, may meron siyang kulay puti. Okay, ito yung maayos na dahon ng sibuyas, ito naman yung hindi maayos na dahon ng sibuyas. Kasi alam nyo ba na itong dahon ng sibuyas na ito ay pinagkainan ng mga uod na tinatawag nating harabas. At ang itsura ng mga pananim kapag yon ay hinarabas ay ganito po ang kanyang itsura. Yan ang itsura kapag hinarabas. Kung mapapansin ninyo, ang dahon ng sibuyas kapag hinarabas, para na siyang plastic. Ayan. So minsan, ang mga harabas pwedeng kainin hanggang yung pinaka-bulb. Okay, pinaka-bulb ng ating onion. Alam niyo po, hindi kompleto ang pag-aani ng sibuyas kapag wala tayong mga tinatawag na nagsasagraw. Yung sagraw ay pamamaraan kung saan yung mga natira na hindi nakita, hindi nabunot, o kaya hindi naputol ay kinukuha. Kasi meron din tayong mga sibuyas na hindi na rin pasok. Ito yung mga ti-, pasok sa laki. Ito yung mga tinatawag natin na mga stick. So yung mga stick, wala na po silang economic value pero pwede pa silang magamit for culinary purposes o yung mga panggamit sa loob ng bahay natin. Though hindi na sila na bebenta sa ano. Nakikita niyo po yung mga ibon na yan. So, ibon, pauwi.
Pauwi na yan.
Bye-bye.
Paano pa yan? Sa mapaya pa yan.
Okay. So, tanungin po natin yung nagsasagraw dito.
Oh.
Ito po yung mga tinatawag natin na sinasabi natin na parang stick na sila, no? Pero kung mapapansin niyo, meron pa silang laman na pwede pang magamit. Ito yung mga kinukuha ni ate. Ano po pangalan niyo, ate?
Oh.
Si Ate Maria, kinukuha niya itong mga uh, parte na ito ng sibuyas. Ano pong gagawin niyo dito, Ate Maria?
Pangluto po sa bahay.
Okay, so yon panluto sa bahay kasi ito, stick na to. Stick na ang, quali- ang classification nito doon sa buyer. So usually, hindi nila binibili itong mga ganito. So ito, pinagtsatsagaan kuhanin ni Ate Maria para sa kanilang bahay. Ate Maria, kawawa ka naman.
Ah, sige po.
Ito po yung mga tinatawag natin na bulok, no? So itong mga to, usually, causes sila ng cause sila ng bacteria o kaya ng fungi at nangyayari siya kadalasan kapag naulanan po yung ating sibuyas. Ang bawang. <laughs> Sige, sige, light. Pag naghahanda tayo ng ating mga pagkain, huwag ka tumawa! Po, magandang hapon po sa ating ka-farmer. Ka-farmer, ano yung... <laughs> Ayan, magandang hapon po sa ating ka-farmer. Ang ka-farmer po natin ngayon ay si...